So ayun, what's up sa inyo mga kabagis? Kayo ba'y pagod na? Sawa nang huminga? Gusto nang mauna? Ito ang dish na para sa'yo mga kabagis. Kaya, i-like mo na yan, i-subscribe ka na rin, at hit mo rin yung notification bell. Sobra na mantika niyan mga kabagis. Kaya banatan natin to. Let's go! Pukpuk boy.
Ang tigas, boy.
<laughs>
<laughs> Pitpitin nyo lang. Parang ginagawa sa mga asawa na ano, hindi nakikinig.
Pinupukpok pre.
Pinipitpit yung bayag. Galing yung buto. Parang ginagawa din sa asawa yun, pre, ah. Nagtataksil.
Tinatanggal yung buto. <laughs>
<laughs>
Hiwain nyo lang mga kabagis. Kahit ano, huwag na kayo umarte. Kahit anong hiwa.
Eh, kailangan din sa asawa mo lang nahiwa. <laughs> Hindi pwedeng kahit ano.
<laughs> Kahit kanino.
<laughs> Pati sa asa, boy.
Basta may pagkakataon, banatan nyo.
<clears throat> Gag, napakasama mo naman magturo.
Yun ang <laughs> entrepreneurial mindset.
<laughs> Your mindset.
<laughs> Ganito lang kaliit yung mga gusto ni Tito Mars eh.
<laughs>
Mga ganito lang. <laughs> Dapat tong gulpihin pre. <laughs>
Dapat doon, ano, tanggalan ng buto.
Ano buto?
<laughs>
Gusto pa niya yun, boy. <laughs> Binigay mo pa yung hilig.
Hindi naman ano, hindi naman reretokuhin, boy, eh.
Yung puputulin lang, no?
Oo, puputulin lang.
Hindi, pre, mag-iwan ka ng ganyan, no? Para meron naman siyang dudukitin, pre. Mga kabagis, sibuyas. Sibuyas ni Insan.
Life hack mga kabagis.
Tanim niya yan.
Tatanim niya yan.
Sigurado yan. Sibuyas ni Insan. Grabe na dami sibuyas niyan, pre. Mainit na mga kabagis ang wok.
<laughs> Share lang natin to, pero pwede nyo nang skip to mga kabagis.
Yun, oh! <laughs> Hindi yung kami marunong magluto, guys. Chamba lang yan. Sarap ah.
Oo ha.
Mga kabagis.
Yung akab nyo, lagay nyo.
Pressure cook nyo lang yan, mga kabagis.
Inihaw. Natin tubigan.
Masarap yan kasi isinir muna bago pinakuluan.
Siyempre.
Sikreto. Cubes. So wait until tumunog, then ilang minuto kaya?
Until tomorrow, pre.
Until tomorrow. Sige, ubos.
Hindi, mga kwan siguro, mga 40 minutes.
40 minutes, mga kabagis. Using this. <laughs> Ubus.
Magic yan. Kayang-kaya yan, boy.
Ubus, boy. <laughs> Ah, okay.
Wow!
Sarap, Brad.
Wow naman. 2 megapixel, boy. <laughs>
Mantika, mga kabagis.
Ang?
Nauuna.
<laughs> Hindi.
<laughs> Yun.
<laughs> Hindi bawang sibuyas.
Hindi bawang sibuyas. Mantika.
Mantika. Sa mga mahilig mambading dyan, alam niyo din yun na mantika yung nauuna.
Pampato. <laughs> Tara ulo.
Joke lang po.
Bang pa, mga kabagis.
Next.
Sibuyas ni Insan. Bell pepper, mga kabagis.
Lagay nyo na yan para Sunod nyo na agad.
Yung buto-buto.
Yung buto.
Ah.
Okay.
Ay, ang bango mga kabagis. Kung naamoy nyo kasi yung bell pepper. Mga kabagis.
Suka, takpan nyo yung pangalan at hindi naman nagbibiro.
Pero, Datu Puti yan. <laughs>
Ito rin, takpan nyo rin yung pangalan.
Pero, Datu Puti yan. Alam ko na. Lumilinaw na pare. Alam ko na kung anong tawag dito. Siyempre, nilagyan ng toyo, nilagyan ng suka. Ano ba? Anong tawag dyan? Buhangin.
<laughs> Graba.
<laughs>
Medyo damihan yung graba para ano.
Lagay niyo yung pinagsabawan mga kabagis.
Huwag niyo ilalahat. Higupin namin iba dyan, tutubigan namin.
After takpan, buksan.
Saan nyo uli?
Siyempre. At ilagay ang pineapple juice.
Tuyuin na lang natin ito mga kabagis. Tapos,
Ano ba? Kakain ba tayo? Iinom tayo?
ito.
<laughs> Hindi ko alam eh. Mamaya na natin pagbalakan mga kabagis. Let's go!
Oh.
So ayan mga kabagis, let's go. Tikman na natin to. Boom! Ito na oh. Kung gusto nyo ng kanin, magkanin kayo.
<laughs> Inuman to kanin.
Pero ayoko eh.
Grabe ka naman.
Cheers!
Taybo siya, tanga.
Taibo siya. Para ka lang uminom ng red wine, mga kabagis.
Sana all.
First bite. So ayun. First bite.
Grabe naman, sobra na sarap niyan. Sobra na rin mantika niyan, <laughs> mga kabagis.
Isabaw niya lang sa kanin. Huwag na lang masyado.
Oo. Huwag niyo higupin. Bakit nga ba ganun pre, ano, minsan? Pagka medyo tamado ka na gusto mo na kumain ng kanin.
Gawin ako sa bahay, boy.
Ano? Lahat ng lasing ganun eh, naghahanap ng makakain eh.
So, medyo messy lang mga kabagis talaga.
Eh ganun talaga pre, pagka mas messy, mas masarap.
Mas masarap.
<laughs> Ano si gago, di na-gets ang puta.
Hanggang nga, hindi ko pa rin nagigets. <laughs> Loading up.
Mas dugyot, mas masarap.
Ah, oo. Whew! Mga kabagis, nakachamba na naman ang GINDYOZ TV. Nagsalita na naman ako ng gawin. Ibig sabihin, masarap na naman to.
Hindi totoo yan.
Paano?
Ah, sige na. Oh. Kain ka.
Paano yan mga kabagis?
Balatan na namin to.
Maraming salamat sa inyo, sa lahat ng nanonood pa rin dyan, na kahit na ganito kami. <laughs> Kaya mga kabagis, hindi ka pa nakalike,
I-like mo na yan.
subscribe na rin kayo.
I-hit mo na rin yung notification bell mga kabagis at huwag niyong kakalimutang i-comment kung taga saan kayo para malaman namin kung hanggang saan umabot ang video na to. Peace! GINDYOZ TV, out!